Hindi po biro ang magtanim, lalo't dehado matapos anihin. Kaya ang pamahalaan umaalalay na sa mga kababayan nating sugarcane farmers sa Negros na nag-iimutok sa kakarampot na kita mula sa isang buong taong paghihirap. Yan ang special report ni Clazel Pardilla.
Matinding pagod at malaking puhunan ang ibinuhos ni Mang Joven sa mano-manong pagtatanim ng tubo sa wala pang kalahating ektaryang sakahan sa La Carlota City, Negros Occidental. Pero matapos ang isang taon na pagkakayod kalabaw, kakarampot ang kanyang kinita mula sa naaning tubo at giniling na asukal.
Bawasan to ng yung taong nagtrabaho, nagkarga ng tubo. Bawasan pa ng trucking. Ang maiwan sa amin in, sa forty-six, eh, mga twenty plus. Tapos bawasan pa yun ng fertilizer at saka yung nagtrabaho ng tubo. Mala-, ma-, maliit na lang sa amin to.
Mga magkano na lang?
ten thousand siguro.
May tulong po ba na iniabot sa inyong S R A?
Ah, wala ma'am, wala. Wala kasi ma-, maliit kami. Kung pwede, ma-, matulungan kami ng gobyerno.
Kung walang makinarya at libreng farm input, papalo sa higit one hundred sixty thousand pesos ang puhunan ng isang ektaryang tubuhan sa Pilipinas. Pero kung lalahok sa block farming program ng pamahalaan o pagsasama-sama ng maliliit na mga sakahan, makatitipid ng sixty thousand pesos o katumbas ng one point eight million pesos sa production cost ang kooperatibang kasali sa block farm. Sa ilalim kasi ng Sugarcane Industry Act, inaatasan ng Sugar Regulatory Administration na mamahagi ng libreng patdan, abono at makinarya sa mga block farm.
Libreng namimigay ng mga traktora ang Sugar Regulatory Administration gaya na lamang nito para sa pagbubungkal, pag-aararo at paglalagay ng abono sa mga sakahan. Yan ay para mapabilis ang pagtatanim at mapataas ang produksyon ng mga block farm.
Hanggang limang milyong piso ang budget ng S R A sa bawat block farm. Isa ang pamilya ni Josil sa bayan ng La Castellana sa natulungan nang sumali sa block farming program.
Noon wala kaming ano, wala kaming ah, tractor. Tapos yung nagbigay din sila ng ano, startup capital para panggastos sa farm. At saka yung mga inputs, ah, binigay din nila sa amin. Yung ah, sa irrigation, yung bunso namin yun lang ang nakapag-aral kasi sila- siya yung ah, nag-aaral nung nagiging block farm na. Kung individual kami ngayon, puro kami utang, wala na yung lupa sa amin. Hindi, nasa ano na, nasa iba na. Kasi wala ka naman pagkuhanan ng panggastos mo.
Batay sa pag-aaral, lumalago ng sampung metriko tonelada ang produksyon ng tubuhang lumahok sa block farm. Ang mas mataas na ani, dagdag kita din sa mga magsasaka. Pero higit sa lahat, karagdagang suplayan ng asukal sa bansa sa harap ng banta ng El Nino.
If, for example, meron tayong El Nino, uh, may perceived drop po tayo, and then um, from walang block farm, biglang nagka ten thousand hectares tayo na block farm. Yung improvement nun is about eight thousand five hundred metric tons. So malaking bagay din po yung malaking tulong sa ating production po yung pag-organize ng block farms.
Sa nakalipas na apat na taon, pababa ang produksyon ng asukal sa Pilipinas. Pero ngayong twenty twenty-three, inaasahang papalo ito sa one point eight five million metric tons. Pero kung tatamaan naman ang matinding tagtuyot, posible namang bumaba sa fifteen percent ang sugar production. Kaya malaking tulong kung dodoblehin ang budget ng S R A.
Pag from one billion to two billion, everything will double. So yung budget natin for block farms will double, yung budget natin for socialized credit will double. Yung concentration natin with regards to improvement of production and eventually self-sustaining, uh, production, doon tayo nakatutok.
Sa ngayon, umaasa ang maraming magsasaka ng tubo na maiibsan din ang pait sa kanilang piniling hanap buhay at malalasap ang tamis ng tagumpay.
Mula rito sa Isabela, Negros Occidental, Cleizl Pardilla para sa Bayan.